Na po yung V I P nyo po mga taga YouTube community. So, three combi lang po para po sa inyo. So, meron po tayong tinatawag po dito guys. Sa hindi pa po nakakaalam, ang three D Swertres Lotto guys ay meron pong one thousand combination. Kung gusto nyo po ng sure win, tayaan nyo po yung isang libong kombinasyon. Para lang po ito guys, one versus one thousand. Dapat sa isang libo is makatama ka ng target po na isa. So napakalabo po. So meron po tayong tinatawag po dito na optional po sa mga V I P combination po natin. So sa unang kombinasyon sa ating V I P guys, two to nine, meron po tayong tatlong optional, two to six, nine five five at saka nine five two. So optional lang po yan guys. So silbi pa slide, focus lang po kayo sa two nine nine. two two nine pala. So susunod is five two six. Ang optional po natin dyan guys is meron pong tatlong combination po sa ibaba. So focus na po kayo sa five two six. Silbi pa slide, suggested ko lang po ang sa ibaba. Ating last combination guys is meron po tayong two one nine target at saka rumble. So two one one, two one six at five one six po yung mga optional po natin dyan guys. So syempre focus po kayo sa two one nine. So ito po yung, uh, V I P YouTube community po natin ngayong araw guys. seventy-nine pesos na po, good for one month. And subscribe for more videos. Bye, ingat!